Hi guys, maayong hapon. Videos for today.
Ato mi kamatyan.
Ato may kamatyan. Yan mga kasama namin oh. Kung classmate, mga silingan. Mga silingan sa kanunay panabang. Yan. Akong kaaway, mo ni siya. Bisag asa ko, tuwa. Asa po siya, tuwa po ko.
Inita doy.
Yan ang signature namin ngayon.
Inita. Matulog ba yaon ta ko?
Away tulog ah.
Tulog ka rong hapon, no?
Mao. Unya mo, unya na po'y bingo. <laughs> Di ta kabalo. <laughs> Wala na nga daog na de, wa ta kabalo. Ting buanga. Gapatuga.
Gabayad
<laughs> Sige rag bayad ah, hinuon. Limos ra noon tutong. Ha. Human na mi gikas gikas meetings kas Zamora Farm, nakapainit na mi didto. Ha, isa ka baso, isa ka basong kape, duha ka star bread. Ha. Nana panglaban na angat ani mo. Babaw. Pag-abot ani rin dito sa ubos, magpangadji, na po'y pakape. <laughs> Bu- <laughs> Ay sige, bla bla din ha, Marilyn. Mo na gud ni. Yaot na lang maka <laughs> Yawa. Yawa. <laughs> Dili na. Apel sa grupo.
Gado na gikan.
Ay, wa man palugso nga imong brom brom.
Kumay di ko ato. Ya, kurog-kurog pa jud.
<laughs>
Hino, hino laman.
Okay ra ba ya? Basta di ra kahadlokan.
Wala kabot tong kuan diri.
Unsa man Perlon? Oh, dito silong ko.
Oo, oo, maagi ra man ani di ay oh.
Oo. Ah.
Iya man.
Kaya ra.
Mm.
Mo ni alagian ang Bangkulutan. Bangkulutan Road.